Eh bigla raw may dalang flowers itong si D J. Pumatok sa dressing room, pinapasok, naglabasan ng glam team ni Kathryn.
Oh.
At hinayaan ng dalawa na makapag-usap.
Usap-usapan ngayon sa social media ang muling pagkikita di umano ng mag-ex-couple na sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla sa katatapos lamang na A B S C B N Christmas Special, kung saan ayon pa sa source ay may dala pang bulaklak si Daniel para kay Kathryn. Isa sa mga pinag-uusapan ngayon sa social media ang ibinahaging impormasyon ng showbiz reporter na si Ogie Diaz patungkol sa dating magkasintahang Kathryn at Daniel, dahil hindi lingid sa marami na sa tuwing ginaganap ang Christmas special ng A B S C B N ay talagang present ang halos lahat ng artists ng nasabing network upang magbigay ng kasiyahan at bilang regalo nila sa kanilang mga fans ngayong Pasko. Kaya naman dahil ito na ang pangalawang Pasko na hindi na magkasama ang dating magkasintahan, inabangan din ng marami ang magiging encounter nila kung sakaling magkita sila sa nasabing pagdiriwang. At ayon nga kay Ogie, nakarating sa kanya mula sa kanyang source na nagkita nga ang dalawa, hindi biglaan kundi talaga raw sinadya ni Daniel na puntahan si Kathryn sa dressing room nito kung saan ay may dala pa itong bulaklak para sa dating nobya. Ikinabigla raw ito ng mga kasama ni Kathryn sa loob ng dressing room, lalo na tila nga raw sinamantala ni Daniel ang pagkakataon na wala pang ina ng aktres nung oras na yun. Ayon pa kay Ogie, bilang pagrespeto umano ay lumabas ang mga kasama ni Kathryn sa loob ng kwarto upang mabigyan ng oras ang dalawa na makapag-usap, ngunit hindi na raw nila alam ang mga sumunod na pangyayari. Pagsasalaysay ni Ogie. Yun nga, ang chika sakin, nagkita ang dalawa. Nagkita sila sa backstage dressing room. Di ba may sariling dressing room si Kathryn? Eh bigla raw may dalang flowers itong si D J. Kumatok sa dressing room, pinapasok at naglabasan ng glam team ni Kathryn at hinayaan ang dalawa na makapag-usap. So hindi natin alam kung ano yung pinag-usapan ng dalawa kasi sa glam team ni Kathryn may KathNiel din, meron ding KathDen. At ang chika pa nga ay may nagtimbre kay Daniel na samantalahin ang chance na puntahan si Kathryn habang hindi pa raw dumarating si Mami Min. Samantala, ayon kay Ogie, masaya raw itong balita kung sakali man umanong nakapag-usap ang dalawa, kahit umano hindi na magkabalikan ng mga ito, kundi kahit bilang magkaibigan na lang. Gayunpaman, may ilang balita din na lumabas na di umano'y pagkatapos na bigyan ng bulaklak ni Daniel si Kathryn at makapag-usap ang dalawa, ay dumiretso umano sa basurahan ng bulaklak na bigay ng aktor. Ngunit ang balitang ito ay hindi pa kumpirmado.